Ayaw nga ni Betsy na mapunta sa wala ang lahat ng kanilang pinaghirapang mag-ina. Kaya naman gagawin nila ang lahat kung papaano nga mabenta ang naturang supermarket bago pa man magising itong si Robert. Subalit hindi pala ganun kadali. Buong akala ni Betsy ay mabilis lamang itong mabenta. Subalit ang daming hinihingi. Hindi pa siya nakakuha ng legit na buyer at tumawag na ang doktor nga nitong si Robert na maaari na ngang bumalik sa normal si Robert sapagkat naging successful ang operasyon. Inaantay na lamang na siya ay magising. Kaya naman hindi na mapakali ang mag-ina. Nangangatog na sila sa takot. Nagpapanik na ang mga ito. Kailangan nilang bilisan. Kailangan na nilang makaalis at hindi naman po pwede na basta-basta na lamang silang umaalis na walang dalang pera. Lugi sila noon. Kaya naman gagawa sila ng paraan. Uutusan nga nila itong si Brian. Patatahimikin nila ng tuluyan itong si Robert. Subalit bago pa man makarating si Brian sa naturang emergency ay nagising na si Robert, kaya ito'y nakatawag agad ng tulong mula sa nurse. Nagulat na lamang itong si Jenna at itong si Gerald sapagkat makasalubong nila nagpapanik na nurse.
Ang
Nabangga sila nito. Bukod pa roon, may isang lalaki na kahina-hinala ang kinikilos at magulat sila sapagkat malaglag ang cellphone nito. Ang cellphone kung saan may larawan nga ng kanyang amang si Robert. Namuo sa kanilang isipan na maaring pakana ito ng mag-ina. Gumagawa sila ng hakbang kung papaano mapatahimik itong si Robert matapos malaman na anumang oras na ito ay magigising na. Gumagawa sila ng krimen kaya alam na agad ng mag-asawa. Kaya naman agad na nagmamadali ang mag-asawa. Nagkasundo sila na puntahan agad ang kinaroroonan ng mag-ina. Kailangan hindi sila makatakas. Samantala si Betsy naman at si Aling Susan ay hindi na mapakali, hindi na sila makapag-antay. At matapos ang kanilang inuutos kay Brian, dahil hindi naman nila mabebenta ang store, kailangan nilang tumakas. Ayaw nilang magising itong si Robert sapagkat siguradong sa kulungan na nga ang kanilang punta. Hindi makakapayag si Betsy na mamalagi sa kulungan. Bukod pa roon, ilalayo ni Robert ang kanyang anak sa kanya. End of the game na nga, kaya naman nagpapanik na ang mga ito at dali-daling nag-impake. Nagmamadali na sila hanggang sa pinagkukuha na nga ni Aling Susan ang anumang bagay na makakatulong sa kanila. Ngunit sa elevator pa lamang ay mahuhuli na sila ng mag-asawang si Jenna at si Gerald. Hindi ito makakapayag. Agad hinarang sila ng mag-asawa. Hindi ito papayag na makaalis na lang basta-basta ang mga ito. Agad siyang sinabihan nitong si Jenna na saan ang kanilang pinta at bakit may mga maleta silang dala. Ano ang kinakatakutan nila? Ngayong gising na si Robert, ngayon makakapagsalita na siya sa lahat. May krimen ba sila na tinatakasan?